Nagpapaulan pa rin sa Mindanao at Palawan ang I T C Z habang maaliwalas hanggang sa mainit na panahon naman ang dala ng easterlies sa nalalabing bahagi ng bansa. Isang cloud clusters naman ang binabantayan ng PAGASA na posibleng maging L P A sa Far East ng Mindanao sa labas ng P A R. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na patuloy na nakakaapekto sa klima ng bansa ang Intertropical Convergence Zone na nagdadala ng maulang panahon sa ilang bahagi ng Mindanao at Palawan. Habang sa nalalabing bahagi naman ng bansa, easterlies pa rin ang nagdudulot ng maaliwalas hanggang sa mainit na panahon. Inaasahan din ang mga panandaliang pag-ulan sa hapon o sa gabi dala ng mga isolated thunderstorms. Samantala, nakaabang naman ang PAGASA sa mga kumpol na kaulapan o cloud clusters na may tsansang maging low pressure area sa Far East ng Mindanao sa labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius at nasa sixty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius at nasa ninety percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at sixty percent ang tsansang uulan. twenty-five to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at fifty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-five to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-three to twenty-nine degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa sixty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang Lanao del Sur naman ay makakaranas ng nineteen to twenty-four degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa fifty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five thirty-four ng umaga at lumubog ng six thirteen ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.